Hello everyone! Naku guys, meron yatang hindi pagkakasundo sa admin ngayon kasi tingnan mo, sabi ni Senator Chiz, hindi daw sila sunod-sunuran katulad ng mga nasa Kamara, sunod-sunuran sa kanilang Speaker Martin Romualdez. Eto guys, panoorin natin ah.
Din meron kayong nabanggit na parang hindi kayo sunod-sunuran o sumusunod?
Hmm. Ang mga kongresista tila nasasanay na diktahan ang Senado kaugnay sa gusto nilang mangyari sa impeachment. Pwes kung trabaho ng ilang mambabatas na maging sunod-sunuran kay Speaker Romualdez na gusto klaro itong impeachment na ito, hindi namin trabaho yan sa Senado. Hindi ko rin trabaho yan bilang tagapangulo ng Senado.
Oh.
Para sa akin, gagampanan namin ang aming tungkulin ayon sa aming paniniwala na tamang proseso na naaayon sa batas. Nung inupuan nila na mahigit 2 buwan itong impeachment complaint, may narinig ba sila sa amin? Nakalagay din sa rules nilang immediately ibibigay ng SecGen yung impeachment complaint sa Speaker. Hindi nila ginawa yon sa loob ng mahigit 2 buwan. May narinig ba silang reklamo sa amin? Ginalang namin ang kanilang pasya, proseso at pagdedesisyon. Yan sana ang inaasahan ko rin sa kanila. Subalit maging ganun pa man, hindi ko pwede silang gawin, pilitin gawin o hindi gawin ang partikular na bagay. Gayon din sila. Kung nais nila maging sunod-sunuran sa gusto ng kanilang speaker, pwes hindi po namin trabaho yan.
Sir, bakit sa tingin ninyo
Wow! For the first time! Nako, Senator Chiz, parang gusto kitang bilhan ng burger. <chuckles> Ang galing-galing! Dapat ganyan, no? Talagang maninindigan, hindi. Pero guys, hindi dapat tayo alam mo yung hindi dapat tayo maging kalma kasi hindi natin alam ano kayong ginagawa nila, ano kayang plano nila, ba't ganitong atake ginagawa nila ngayon, no? Hindi natin alam.
may ganong posisyon si Speaker? What is it in for him?
Siguro naman, klaro naman yun nung simula't simula na wala namang magaganap at mangyayari sa Kamara, lalo na't ganong karaming boto kung hindi yan sinang-ayunan ng Speaker ng Kamara.
But what could be
Bakit, ay, yung tanong guys, yung tanong, bakit daw ganun yung pananaw mo? Bakit nasabi mong sunod-sunuran yung, bakit mo nasabing may ganong ano daw, opinion or ano yan, may ganong si Martin Romualdez daw. Bakit daw naisip mo yun kay Martin Romualdez, no? Na gustong i-ano talaga, i-push yung impeachment. Oh, ito yung sagot ni ano, Chiz Escudero.
Ang magaganap at mangyayari sa Kamara, lalo na't ganong karaming boto kung hindi yan sinang-ayunan ng Speaker ng Kamara.
Correct.
But what could be his Motive of it?
<chuckles>
Hindi para sa akin na sabihin yan. Siguro para din sa mga magaling sa mga political na analysis kaugnay ng kasalukuyang sitwasyon at darating na panahon. Pero klaro, ang Senado ay hindi sunod-sunuran sa Kamara kaugnay sa anumang bagay, kabilang na ang impeachment, anuman ang ingaw-ngaw o sabihin nila.
Sir, for the record, kanina po kasi merong umikot sa social media na resolution supposedly dismissing the articles of impeachment against the Vice President.
Go!
Ano po ang status kung meron mang ganun dokumento dito sa Senado?
Walang ganong uri ng resolusyon na final o pending sa Senado sa ngayon. Ano mang kumakalat na resolusyon na wala namang author na pinakita lamang din sa akin ng media ay ika nga mere scrap of paper unless may mag-file niyan, unless may mag-author niyan, unless pagdebatihan niyan, at unless pagbotohan niyan. As of last night, even this morning, tinanong ko dahil sa mga katanungan ng media, wala pong ganyang uri o parehong resolusyon na i-final o inihain sa Senado sa ngayon. Kaya wala kaming aaksyon ng resolusyon pareho o kaugnay o malapit sa lumalabas ngayon.
Sir, pero marami pa namang araw bago ang end of session. Kung merong mag-file, oh, kung may mag-file, action ng ba ninyo?
Actually, apat na lang. <laughs> Kung may magmomosyon, na-aksyonan yan, pagdedebatihan yan at pagbobotohan. Pero kung walang mag-file, eh wala kaming aaksyonan. Sinabi ko na yan dati. The Senate is a deliberative body whose plenary is supreme. Ano mang ginagawa namin, pinapadaan sa botohan. Na walang sinabing pagbotohan to dahil tinatanong naman palagi, any objection? Pag wala, ibig sabihin, lahat sumang-ayon. Pero bawat ginagawa namin, pati na rin pagtawag ng roll, hindi ba? Pagtawag ng reference of business, pagtayo ng isang miyembro, lahat po yan pinagbobotohan sa pamamagitan ng simpleng katanungan, any objection? So ito,
So, hindi pala totoo yung umiikot na resolution daw sa dismissal, no, sa impeachment ni VP Sara. Nako, sino namang nag-imbento nun? Nako, okay lang daw kung ifa-file talaga yan. Nako naman, sana naman i-file na talaga yan, no?
ganun din dadaan sa prosesong yan. Pagbobotohan din ito kung may maghahain nga ng ganyang resolusyon.
Sir, kung wala, anong mangyayari sa June 11?
Kung wala ang mangyayari sa June 11 ay yung prosesong nakatalaga sa aming rules kung saan babasahin ng mga prosecutors yung articles of impeachment, magko-convene ang Senado, susumpa ang mga mahistrado, mag-i-issue ng summons. Hanggang dun lamang ang pwedeng magawa ng kasalukuyang Kongreso kaugnay niyan.
Pero alam nyo, naiintindihan ko naman talaga si Martin Romualdez kung bakit niya pinupush talaga yung impeachment. Kasi naman guys, di ba, bilyon-bilyon yung gastos nila, di ba, to fund the current, alam mo yung mga congressmen, yung mga pangbayad, yung mga ayuda, no, para lang talaga bumoto sa impeachment at para matuloy yung impeachment na yan. Tapos masasayang lang, naku, dapat i-refund yun. <chuckles> I-refund yung bilyon-bilyon tax na ginamit nila, no, para lang ipagpatuloy ang impeachment na yan. Tapos hindi pala matutuloy. Sayang! Sayang yung nagastos nila, 'di ba? Nako naman talaga. <chuckles>
Hindi na nasayang ang suot.
Thank you, sir.
Ah, 'di ba?
Never.
Tapos isa din yun, buti na lang sinabi mo, Chiz. Sayang daw kasi 'di ba si Leila de Lima? Ready na ready na siya, no, to alam mo yung the big comeback ni Leila de Lima, no? Magiging prosecutor na sana ng impeachment case ni VP. Tapos, 'di ba, anong mangyari? Masasayang guys, hindi matutuloy yung big comeback niya. Tapos ano pa, yung mga prosecutor, excited pa naman silang suotin yung mga uniform nila. <chuckles> As the prosecutor sa impeachment, nako, sobrang dami talagang masasayang na taxpayers' money kung hindi matutuloy ang impeachment na yan. Nako naman talaga. Alam naman talaga kasi nila na alam mo yung wala talagang kwenta kung ipagpapatuloy pa rin yung impeachment trial na yan. Nagsasayang lang talaga sila ng oras kasi alam <laughs> naman na nila na Sara, VP Sara has the votes. Nako, has the numbers. Kaya wala na talaga kahit anong pilit. Kaya guys, anong masasabi nyo? Anong alam nyo tungkol dito? Baka naman, para naman maano natin, no? Matalakay natin. Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day, everyone. Bye!